Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Miss Charm Philippines, dapat na nga bang mag-withdraw dito sa Miss Charm? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Charm tayo ngayon. So kahapon nga pumutok nga yung balita na naurong nga or na-postpone nga ang laban ng Miss Charm na dapat gagawin sa USA. So, ang dahilan daw ay dahil sa US visa issue. Dahil yung iba daw mga kandidata na lalahok dito sa Miss Charm ay hindi daw nabigyan ng US visa. So ngayon, na pagdesisyonan ng organization na i-move ang kanilang pageant by October or November. So hindi lang to ang kauna-unahang pagkakataon na na-move ang Miss Charm competition. Kasi dapat ito ay magaganap noong January, na-move ng March, na-move ng May, na-move ng <laughs> August, and then ngayon October and November na. Ganun na yung mga plano. So, syempre, ang sabi ng taong bayan, dapat daw ay mag-withdraw na daw tayo dito sa competition ng Miss Charm at huwag na tayong magpadala ng kandidata dito. So, meron tayong tatlong kandidata na hindi pa natin mailaban-laban dito sa Miss Charm. Andyan na nga si Krishnah Gravidez na kung saan isang taon mahigit niya hinintay ang laban niya. Pero walang naganap na competition para kay Krishnah Gravidez hanggang sa nagdesisyon na siya na sumali dito sa Miss World Philippines. Winithdraw niya na yung kanyang laban dito sa Miss Charm at pumunta siya sa Miss World Philippines at ayun, tinanghal siyang Miss World Philippines. So, kung iisipin mo, oo nga, no, tama ang naging desisyon talaga ni Krishnah Gravidez na i-withdraw niya ang laban niya dito sa Miss Charm kasi wala naman talaga nangyari. Kumbaga, parang nakakaloka, parang lokohan naman ang ganap dito sa Miss Charm. Kaya parang Kung iisipin mo, tama ang ginawa eh. Kung tutuusin, parang nagkaroon pa ng panghihinayang kasi 'di ba, biglang pagkasali niya dito sa Miss World Philippines, sa mga ilang linggo lang, bigla silang nagkaroon ng date na tuloy na ang laban. So parang marami pa nanghinayang na sayang naman si Krishnah at hindi lumaban dito sa Miss Charm. Pero sa kabilang banda, ngayon sa ganitong nangyayari, so ang lahat ay iisa lang ang sinasabi, tama ang naging desisyon niya na pumunta ng Miss World Philippines. <laughs> So, di ba? So, yun. So, nakita naman natin na parang mas malaki din yung opportunity na maiuwi ni Krishnah ang corona ng Miss World sa ating bansa. So, potential pa, <laughs> di ba? So, yun. So, medyo nakakaloka sa part na yun kung iisipin mo. Pero, bukod dun kay Krishnah, nagkaroon pa tayo ng dalawang kandidata na bakante pa rin at hindi pa rin nakakalaban. So, ito na nga si Kayla Carter. After na mag-withdraw ni Krishnah Gravidez, inaasahan ng lahat na ilalaban ay si Cyrille Payumo dahil kakakorona lang kay Cyrille Payumo. Pero dahil nga na hindi pwede si Cyrille sa US, ayon, biglang nagkaroon ng appointed candidates natin para sa Miss Charm dahil siya ay may hawak na US visa. Ito nga ay si Kyla Carter na kung saan naman, Diyos ko, kung iisipin mo, nakakaloka <laughs> din, di ba? Kasi di ba parang bigla niyong in-appoint, pagkatapos biglang babawiin na, ay hindi tuloy ang laban, sa susunod pa. So, yun. So, sayang yung paghahanda. Pero sa kabilang banda, kung iisipin mo, at least meron pa siyang time na i-prepare yung sarili niya para sa competition na to. Dahil alam naman natin na medyo mahina din naman talaga sa pasarela itong si Kayla Carter. So, kung mamumove siya ng October or November, so meron siyang preparasyon ng mga ilang buwan para sa kanyang pasarela. Pero ang nakakalungkot lang neto, alam mo yun yung nag-prepare yung tao para sa laban niya tapos biglang naurong. Pero ang tanong ng lahat, since na pinaplano ng Miss Charm gawin sa Asia ang Miss Charm na laban sa Vietnam, sa Thailand, Philippines, at saka Indonesia ang pinagpaplanuhan nila. So, ibig sabihin, pwede na nilang isalang si Cyrille Payumo. Pero ang tanong, si Cyrille nga ba ang lalaban ng Miss Charm o si Kayla Carter pa din? <laughs> So, yun. So, nakakaloka. Kaya, talagang dito pa lang makikita mo na na ang gulo-gulo ng Miss Charm. Kasi syempre meron tayong nakapending na candidates na hindi pa nagko-compete. So ngayon, ang sabi nung lahat, mas mabuti pang i-withdraw na lang daw ng mga kandidatang to yung laban nila dyan sa Miss Charm at sumali sila sa ibang pageant. Like example, Kayla Carter, pwede siyang pumunta sa Miss Earth Philippines or Pwede siyang magmutya ng Pilipinas, lalo na ngayon, ongoing yung pageant ng Mutya ng Pilipinas, di ba? So malay mo, doon siya makoronahan at mabigyan siya ng opportunity na makalaban sa international pageant. And then si Cyril Payumo naman, I think pwedeng uli magbalik sa Binibining Pilipinas or pwedeng sumali pa sa Miss Grand, <laughs> di ba? So yon. So hindi natin alam kasi dapat magdesisyon sila para sa mga sarili nila kasi kesa naman, ayan nga, may title nga kayo pero parang hello, nakapending naman kayo ng bonggang-bongga. So parang sayang lang yung oras at panahon na hinihintay ninyo. Hindi naman natin alam kung magiging consistent ba to. So palagay natin ngayon magkakaroon sila ng pageant ngayong October or November. So kailan yung susunod sa 2026 na? <laughs> Charot. So yan. I think it's at 2026 na nga kasi 2025 for sure wala na naman sila magiging pageant, urong-sulong na naman yan hanggang sa abutan na ng January 2026 ang laban ni Cyril Payumo kung si Cyril ang ilalaban. So ako para sa akin, unfair sa mga candidates natin for Miss Charm kasi parang feeling ko hindi nila deserve yung mga ganitong klaseng pageant na urong-sulong. And then bilang powerhouse na tayo dito sa mundo ng pageantry, parang feeling ko lang ha, akin lang to, opinion ko lang, na parang hindi dapat natin, alam mo yon, hindi natin dapat pinagtsatsagaan yung ganitong title na urong-sulong yung pageant nila. Yes, maganda nga ang Miss Charm, maganda yung ipinakita nilang pageant, pero kung iisipin mo naman, parang yung credibility na parang ano ba, nandiyan ba o wala. So ako parang feeling ko, siguro dapat i-withdraw na lang yan ng kung sino man yung nag-franchise dyan, at hayaan na lang siya at kung sino man yung gusto nilang ipadala dyan, kaysa naman yung mga girls na quality nga na alam mo yun na pwede pang lumaban sa iba pang pageant. I think much better na i-keep na lang natin sila for another pageant more than dyan sa Miss Charm, di ba? Kasi tingnan mo nga, yung iba nga, di ba, naging ano ng Miss Charm, tapos lumaban ng Miss World Philippines, na koronahan doon at nakakompete sa international pageant. So, di ba? Kesa naman yung natutulog at naghihintay ka kung kailan ng competition. <laughs> So, yon. Kasi pag mga ganitong klaseng pageant, hindi dapat natin yan hino-hold. Kumbaga, parang dapat yan ay hinahayaan natin. So, hanggang sa maayos ng organization yung pageant nila. Ngayon, kung talagang maganda na yung takbo ng sistema nila, nagiging consistent na after 3 years, pwede tayo uling bumalik at mag-franchise dito sa Miss Charm. Kesa naman yung ang dami-dami nating kandidata na pinaglalagyan ng mga appointed para dito sa Miss Charm. Eh, ang tanong, may laban ba talaga sila? O lalaban ba talaga sila? Kasi nakakaloka, parang kung iisipin mo, sayang yung oras nila na paghahanda, pag-prepare for the wardrobe, di ba? So, sa kanilang magiging performance. So, better na i-withdraw nila yan at bigyan sila ng another title. So, yon lang ang akin naiisip kasi kawawa talaga yung mga kandidata natin kasi hindi lang naman to isa, kundi dalawa, naging tatlo pa nga, di ba? So, <laughs> wala naman nangyayari. So, ano ba, Mama J, tuloy pa ba yan? <laughs> Charot! So, yan. So, nakakaloka. Pero kung ako tatanungin mo, sa totoo lang, personally, kung ako yan, withdraw ko yan. Tapos, sumali na lang tong mga girls na to sa ibang pageant. More than dyan na, oo, may title ka nga, pero wala namang kasiguraduhan kung makakalaban ka ba o hindi. Magkano ba yung papremyo at ba't kailangan natin i-keep yan ng bonggang-bongga? So, parang feeling ko naman, malabo din naman yung pageant, di ba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Dapat nga bang lumaban pa tayo dito sa Miss Charm? Tingin ba ninyo, sino kaya ang ipapadala natin sa susunod na ano ng Miss Charm? Ito ba si Kayla Carter o ito ba si Cyril Payumo? So guys, comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So yon. So guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!